Hello mga mi! Magandang araw! Ganito ko nga pala niluluto ang aking pinaypay, maruya o bread fritters. Una, maghiwa kayo ng saging, hatiin nyo sa apat. Yung parang mukha siyang pamaypay. And then, set aside nyo muna kasi gagawa tayo ng pinaka-batter niya. Sa isang bowl, pagsasama-samahin lang natin yung mga dry ingredients. Flour, sugar, salt, at saka ang food color. And then, yung paglalagay ng tubig, depende po yan sa harina kasi may mga harina na matakaw kumain ng tubig, kaya tatansyahin ko na lang. Tingnan niyo yung aking ginawa, ganyan dapat ang maging consistency para maganda siya. At bago niyo ilagay sa kawali, kailangan na-coat siya. Na-coat niyo ng mabuti para lahat meron siyang butter. Sa mahinang apoy lang pagluluto para hindi masunog. Ang ganda ng kulay, di ba mga mi? Kaya dapat konti lang yung food color na ilalagay nyo kasi hindi rin naman maganda kung maraming food color, nakakasama rin yan. Patuluin muna natin yan mga mi bago natin ilagay sa lagayan. Kasi lalagyan natin yan ng mantikilya, butter or margarine. Mas masarap kasi pag may butter or margarine, iba yung lasa niya, malinamnam kaysa yung asukal lang. So lahat ng mga niluto nyo, ganyan ang gawin nyo. After na malagyan ng butter o margarine, i-dip nyo na siya sa asukal, magkabila, para masarap. O yan, nung tinikman ko, wow, ang sarap niya. Kaya, tuwing nagluluto ko, nilalagyan ko na siya ng butter. O di ba ang sarap? Meron na tayong pang merienda. Gawa na rin kayo mga mi. Masarap yan!